So guys, may nag-content request na naman po sa akin kung confirm ba daw na si Heart Evangelista na nga ba ang bagong endorser ng McDonald's? Good! Well, hindi po. What the? Hello guys, what's up? This is Mr. Riyoh, Influencer Vodcast. Ngayon naman mga idols, putya grabe ang lakas ng trip na nag-content request sa akin ito. Ano ba daw ang masabi ko dito mga idol? Sa napakabait na security guard na to. Anak ng toko ang pusit eh, no? Ako pang nanghinayang eh. Pero guys, ang problema sa post na to eh wala tong legit na source kung talaga bang nangyari ang insidenteng ito. Pero guys, ito po ang may mga matibay na source mga idol tungkol sa ilang security guard, lalo-lalo na po sa NAIA, na naging tapat at nagsaole ng malaking halaga ng pera. Una mga idol, si Idol Mahmoud Mastul. NAIA security guard po siya na nagsaoli ng bag na naglalaman ng cash at alahas na umabot po sa 1.9 million pesos. Napuri po siya sa media dahil sa kanyang integridad. Ito guys, masakit ang sinapit ng guard na yon. Kasi binasa ko yung article ng Inquirer, any singkong duling mga idol, wala man lang inoffer kay Mahamud yung may-ari ng almost 2 million na isinuli niya. <laughs> Imagine that. Grabe. Buti pa tong nasa picture na to, may 50 pesos siya, no? Pangalawa mga idol, si Idol Albert Bautista. Parang pangalan lang ng artista eh, no? Security guard siya na nagsaolay ng bag na may 1.4 million at valuables. Nakatanggap siya ng commendation mula sa MIA. Ito guys, medyo sinuwerte ito mga idol dahil binigyan daw po siya ng reward nung may-ari ng cash pero hindi po in-specify ang amount. Pero siguro naman mas mataas naman to sa 50 pesos na sinapit nung nasa picture na to, no? Pangatlo mga idol, si Damian Namion. Nasa NAIA din. Nagsauli rin po siya ng bag na may worth 500,000 na personal belonging sa isang OFW. Ito guys ang pinakasinwerte sa mga nagsaoli kasi binigyan siya ng $300.
Amazing!
Kaso ang ginawa nung si Q na yon, binahagi niya rin po yung $200 sa mga kasamahan niya sa trabaho.
Awesome!
Grabe, ang babait ng mga taong to. Naway successful sila sa mga buhay nila dahil sa kabutihang ginawa nila, no? Kasi kung hindi, malamang sinabi ng mga yan na sayang, sana pala di ko na lang sinoli. Lalo kung sakaling may katotohanan tong nasa picture na to, putya imagine no, 2.8 million pesos na, naging 50 pesos pa. Grabe. Alam nyo guys, ayoko na lang magkomento kung meron mang katotohanan ang nasa picture na to. Pero ang masasabi ko lang talaga sa mga nagsaoli ng mga perang ito ay Imagine no, 2 million na naging 50 pesos pa. Ngayon po ay gusto ko pong magbigay pugay at pasalamatan ang isang inisyatibo na talaga naman tumutulong sa ating mga kababayan sa Negros Occidental, mga idol. Partikular sa bayan po ng Hinoba-an. Nitong August 2, dumating mismo ang malasakit team ni Senator Bong Go para maghatid ng tulong sa mga pamilyang tinamaan ng kalamidad. At para sa akin, ito ay malinaw na patunay na ang tunay na serbisyo ay hindi lang po sa salita kundi sa gawa. Alam naman po natin na ang Hinoba-an ay isa sa mga bayan ng Negros Occidental na madalas tamaan ng bagyo at iba pang kalamidad. Kapag ganito ang sitwasyon, mahirap talagang bumangon, lalo na kung limitado ang resources ng mga pamilya. Kaya malaking bagay na may mga taong handang umalalay tulad ni Senator Kuya Bong Go at ng kanyang malasakit team. Hindi lang po ito simpleng pamimigay ng ayuda. Ayon po sa report mula sa mismong official page ni Senator Kuya Bong Go, nagbigay sila ng food packs, t-shirts at bola para sa mga kabataan. Ito po ay mga simpleng bagay pero may malaking epekto sa pagbabalik ng sigla at saya sa komunidad. Mahalaga rin pong tandaan na hindi ito ginagawa mag-isa ni Senator Kuya Bong Go dahil kasama niya po ang mga lokal na opisyal ng Hinoba-an na nangangahulugan ng koordinasyon at pagtutulungan para masigurong makarating ang tulong sa tamang tao. At kung iisipin natin sa gitna ng napakaraming isyu sa bansa, masarap pa rin makita na may leader na handang maglakbay sa malalayong lugar para personal na ipadama sa mga tao na hindi sila nakakalimutan. Ito po ang tinatawag natin na malasakit. Isang salitang madalas nating marinig sa pangalan ni Senator Kuya Bong Go. Pero sa pagkakataong ito, nakikita rin natin sa mismo mga mata natin ang aksyon. Hindi lang puro salita, gaya ng pangkasalukuyang administrasyon. Di ba? Kaya sa inisyatibong ito, ako mismo ay nagpapasalamat kay Senator Kuya Bong Go at sa buong Malasakit team. Hindi man ito nalutas ang problema, malaking hakbang pa rin ito sa pagbibigay ng pag-asa sa ating mga kababayan. Kaya Senator Kuya Bong Go, maraming salamat sa pagpapakita na sa panahon ng kagipitan, laging may mga kamay na handang umalalay. Mabuhay ka, Kuya Bong Go. So guys, content request na naman po tayo as usual mga idol. Nag-enjoy ako sa mga sinesend sa atin ng ating mga ka-DDS eh. Kasi nakaka-challenge ang mga binibigay nila sa akin topic, in fairness ha. So ngayon naman eh may nag-send naman po sa akin ito mga idols. Mukhang supporter po ito ni Marcoleta. Nabanatan ko naman daw ang page ng mga Pinklawans dahil sa banat nila kay Senator Marcoleta na mukha daw pinaglihi sa sama ng loob eh kasi daw palagi daw gusot ang muka ni Marcoleta. Siya raw ang male version ni Cynthia Villar.
Sus, napaka-basic namang birahin nito. Tara mga idols, birahin natin. Alam nyo kung anong pinakamabilis na paraan para ipakitang wala kang matinong argumento? Simple lang mga idol, banatan mo sa itsura ng tao. Lalo na kung hindi ka sumasang-ayon sa kanya. At yan mismo ang ginagawa ng page na to. Dahil imbis na banatan si Marcoleta sa punto niya sa mga samut-saring argumento sa Senado, putya ginawa na lang po nilang katawa-tawa ang mukha ni Senator Marcoleta na male version daw siya ni Cynthia Villar. Wow ah. Una sa lahat, ang ganitong klaseng banat, putya, walang kasusta-sustansya. Anong connect ng muka ni Marcoleta sa mga usaping pampolitika? Di ba wala? So kung hindi nyo kayang kontrahin ang mga sinasabi niya gamit ang facts at ang mga matatalinong argumento, ibig sabihin wala kayong kabala-bala. Di ba? Pangalawa, bakit pati si Madam Cynthia Villar nadadamay? Aba, kung achievements lang ang pag-uusapan, mas marami pa siyang konkretong nagawa kumpara sa iniidolo niyong si Leni Lutang Robredo. Pucha si Senator Villar, multiple term senator, nagsulong ng mga batas para sa agrikultura, pabahay at kabuhayan. Si Leni ano, isang termino sa Kongreso tapos naging VP na ginawang photo op ang pagdidistribute niya ng lugaw. Imagine that. Pangatlo mga idol, pucha, hypocrisy to the highest level to. Kayo mismo, pucha galit na galit kapag may nambabastos sa itsura ng mga iniidolo niyong politiko. Pero kayo rin pala ang unang gagawa kapag hindi nyo naman kaalyado. Kaya pala hirap tayong umangat sa antas ng discussion sa politika eh. Kasi may mga ganitong klaseng page na mas inuuna ang panlalait kesa umatake gamit ang katalinuhan. Well, it turns out na wala naman sila nun dahil ang meron lang sa kanila ay panlalait lamang. Kaya kung talagang matalino kayo at may paninindigan, dapat ay critical thinking dapat ang labanan. Hindi sa itsura.
Tama.
Dahil sa dulo, hindi itsura ang magpapatakbo ng bansa, kundi yung utak at galing sa public service. Diba?
Tama.
At kung mukha lang ang banat nyo, putya, ibig sabihin, wala talaga kayong laban sa argumento ni Marcoleta. At masakit man sa inyo, putya pati si Madam Cynthia Villar, eh mas marami pa siyang nagawa kumpara kay Leni.
Tama.
Na sa buong termino niya, putya, puro litratuhan lang ang ambag sa pagiging niyang vice presidente noon. And that is freaking pathetic. Parang yung may-ari ng page na to. Sa gitna ng pagsubok at trahedya, may mga taong nagiging ilaw at nagbibigay ng pag-asa.
Isa na rito ang ating butihing senador na si Kuya Bong Go.
Awesome!
Dahil kamakailan lang, nagtungo siya sa Barangay 105 Tondo, Manila upang personal na damayan ang mahigit 897 na pamilyang naapektuhan ng sunog. Hindi lang po material na tulong ang dinala niya, kundi pati na rin po ang malasakit at presensya. Ang kanyang mensahe ay simple, ngunit may lalim. Ang gamit at pera ay nabibili, subalit ang buhay at pamilya ay hindi. Ito ay isang paalala na ang tunay na halaga ay hindi nasa material na bagay, kundi nasa tao at sa pagmamahal.
Tama.
Sa bawat pagbisita niya sa mga nasunugan, makikita natin ang kanyang sinseridad at dedikasyon sa pagtulong. Ang kanyang layunin ay hindi lang magbibigay ng tulong pinansyal, kundi magbibigay ng ngiti sa mga pamilyang nawalan. Hindi maikakaila ang kanyang pagiging Mr. Malasakit. Sa bawat pagkakataon, ipinapakita niya ang kanyang pagiging tapat at handang tumulong.
Amazing!
Ang kanyang mga gawa ay patunay na siya ay isang leader na hindi nakakalimutan ang mga taong nangangailangan.
Great!
Yun po ang dahilan. Kaya po ang kanyang mga ginawa ay isang inspirasyon sa ating lahat. Ito po ay isang paalala na sa gitna ng pagsubok, may mga taong handang magbigay ng pag-asa. So guys, nakachat ko na naman po yung taga Las Piñas. At meron nga daw reclamation project yung bagong congressman nila doon na pwedeng makasira daw sa kalikasan. At posible nga daw na lumala palalo ang pagbaha sa kanilang nasasakupan. Kaya naman nag-research po ako tungkol sa issue na ito mga idols. So guys, lilinawin ko po na isa na naman po itong content request ng isa po nating ka-DDS dyan sa Las Piñas. Mga idols, hindi biro ang reclamation sa baybayin ng Manila Bay. Dahil kapag pinuno mo ng lupa ang natural na daluyan ng tubig, parang binarahan mo ang labasan ng ilog at kanal. So ano magiging resulta?
Tama.
E di mas mataas ang tubig baha sa mga low-lying areas. And guess what? Las Piñas at Parañaque mismo ang unang tatamaan. So kung ngayon, abot tuhod na ang baha sa ilang lugar, putya kapag malakas ang ulan, paano pa kung wala ng sapat na espasyo para sa tubig dagat na umaagos palabas, di ba? Dagdag pa rito, mawawala ang natural na proteksyon ng ating mga bakawan or mangroves.
Tama.
Kasi guys, ang mangroves ay hindi lang tahanan ng ibon at isda.
Tama.
Sila rin po ang natural flood barrier. Okay?
Tama.
Kaya kapag tinambakan mo yan, wala ka ng shield laban sa mga posibleng storm surge. Gets mo, Congressman? So sinabi guys ni Congressman Santos na di raw po maapektuhan ang Las Piñas Parañaque Wetland Park. What? Pucha. Pero kung iisipin mo, kahit hindi po direktang tabunan, babaguhin pa rin ng reclamation ang daloy ng tubig at kalidad ng tubig dagat.
Tama.
Dahil kapag humina ang tubig, mas madali po itong kapitan ng polusyon. Mawawala ang isda, masisira ang mga coral at seagrass na pinagkukunan ng kabuhayan ng mga mangingisda.
Tama.
At hindi lang basta-basta pagbaha at pagkawala ng tirahan ng mga hayop ang problema. Dahil may environmental studies na nagsasabing kapag tinakpan mo ang natural coast, nagbabago ang sediment flow. Ibig sabihin, pwedeng lumubog pa ang ibang lugar dahil hindi na po natural na naa-absorb at nadadala ang putik at buhangin ng alon.
Tama.
Gets mo, boss? Pero nakakalungkot, imbis po na seryosohin ng mga environmental concern, mas inuuna ang pangako ng trabaho at buwis. Pero trabaho ba talaga ang kapalit ng kalikasan? Paano kung sa bandang huli, mas malaki pa pala ang gasto sa disaster response at rehabilitation kumpara sa kikitain ng proyekto? Diba? Mga idols, hindi po ako kontra sa development. Okay? Pero kung ang development na to ay may kapalit na baha, pagkasira ng kalikasan at panganib sa buhay, putya, para sa akin, hindi yan progreso. Dahil yan ay delikadong sugal sa ating kagustuhan na asenso. Diba? So kung talagang para sa bayan ng proyekto, di ba dapat malinaw ang plano kung paano iiwasan ang pagbaha, paano poprotektahan ng marine life, at paano titiyakin na hindi lang iilan ang makikinabang?
Tama.
Dahil sa huli, tayo ang magbabayad kapag mali ang desisyon. Dahil kapag nasira ang kalikasan, mahirap nang ibalik yun. Wala po tayo sa computer na merong undo.
Tama.
Okay? So lahat ng yan, hindi na po natin pwedeng bawiin. So ang mensahe ko kay Congressman Santos, bago ka magpatuloy, you better ask yourself, handa ka bang akuin ang responsibilidad sa lahat ng mga posibleng pinsala ng gagawin mo? Kasi kung hindi, may oras pa para itigil ito. Di ba? So guys, malinaw na malinaw ang naging stand ni Senator Kuya Bong Go na i-archive na ang impeachment laban kay VP Sara Duterte.
Tama.
Bakit? Dahil mismong Korte Suprema na ang nagsabi na ito po ay unconstitutional at void mula pa sa umpisa ang complaint na yan. Kaya wala nang puwang para pagdebatehan pa yan. Diba?
Tama.
Sabi rin Senator Kuya Bong Go, respeto ito sa kapangyarihan ng korte at sa prinsipyong naghihiwalay sa kapangyarihan ng executive, legislative at ng judiciary.
Pag ginalaw mo ang balanseng yan, masisira ang tiwala ng taong bayan sa ating mga institusyon. Di ba? At sino ba ang may gustong dumating sa punto na wala ng tiwala ang taong bayan sa Korte Suprema? Wala, di ba? Pero po nilinaw ni Kuya Bong Go na hindi ibig sabihin na kontra siya sa public accountability. Anya, kilala niya ang mga Duterte at hindi-hindi raw po sila tatakbo sa responsibilidad. Basta dumaan sa tamang proseso, haharap at haharap sila. Kaya nga noong June pa lang, sinabi niya ni Kuya Bong Go na dapat ibalik sa House ang articles of impeachment na yon para siguradong tama ang pamamaraan. Dahil sabi nga niya, justice done the wrong way is not justice at all. Di ba mga idols? Ngayon ang panawagan niya ay mag-move on na sila at ibalik na raw po nila ang focus sa paggawa ng mga batas na makakatulong sa mga mahihirap. Marami pa daw sa mga kababayan natin ang walang maayos na trabaho. Meron daw po natutulog ng walang laman ng tiyan. Nagsasanla ng mga ari-arian pag may sakit. At hirap makakuha ng tulong mula sa gobyerno.
Nabibingi na po ang Pilipino dahil sa ingay ng politika. Politikang hindi naman masasaing sa umaga, politikang hindi naman pwedeng magamit pambayad sa tuition sa paaralan, politikang hindi naman makapagbibigay lunas sa may mga sakit. Let us buckle down to our work. The people expect nothing less from us. Ever since, I am for peace and unity. Nakikiusap po ako na magkaisa na tayo para makapagserbisyo na tayo sa ating mga kapwa Pilipino.
So alam niyo ba mga idols na nakakatawa at nakakaasar na rin? Dahil mahigit 3 taon ng presidente itong si Bongbong Marcos, pucha. Pero hanggang ngayon, maraming Pilipino pa rin na nagsasabi na wala pa rin silang maramdaman sa leadership ng presidente na to. Pucha, tapos ngayon, bigla na lang magpapakita sa mga proyekto ng flood control na paikot-ikot, tingin-tingin, picture-picture. Pucha, kung hindi pa epal to, anong tawag nyo dito? Di ba? Mga idols, ang flood control projects ay mahalaga. Walang duda dyan. Pero ito ang problema. Bakit ngayon lang todo focus? At bakit parang ginagawa pang photo op? No? Putya, kung seryoso ka sa paglaban sa baha, putya, 3 taon na ang lumipas mula nang maupo ka. Diba? Dapat matagal nang naramdaman ang epekto ng mga proyekto mo. Hindi yung ngayon ka lang biglang mag-iikot-ikot para magpasikat. Diba? At ang mas nakakainis pa mga idol, putya, ginagamit pa yung issue para umasta na parang hands-on leader siya.
Sa totoo lang, kung magaling ang gobyerno mo, hindi na kailangan ng ganitong pa-picture para lang mapansin. Dahil ang mga tao na lang mismo sana ang makakakita ng resulta, okay na eh.
Tama.
Hindi na kailangan pa ng mga ganitong klaseng political gimmick, di ba? Dahil kung ipagkukumpara natin ito si BBM kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte, putya, malaki po talaga ang pinagkaiba. Si PRRD na may problema sa droga, hindi nagpatumpik-tumpik, putya, binunyag niya ang mga pangalan ng mga opisyal na sangkot sa kalokohan na to. Di ba?
Tama.
Kaya kahit kaalyado o malapit, walang takas sa kanya yan. Pero ikaw BBM, putya, flood control corruption naman ang usapan. At ang daming alegasyon na sangkot dyan ang mga tao sa iyong pamahalaan. Pero bakit wala kang binabanggit na pangalan? Putya, kung si PRRD may drug list, dapat sa'yo naman ay merong corrupt list sa flood control, di ba? Pero wala eh. Di ba? Wala lang sa'yo, deadma lang. Eh di walang kwenta yung mga pinaggagawa mo, di ba? Kaya guys, yan ang nakakatawa at nakakalungkot sa leadership ni BBM. Dahil mahigit 3 taon na siya sa pwesto, pero imbis na matibay na track record ang nakikita, puro photo op at proyekto na dapat matagal mo nang tinutukan. At kung talagang seryoso ka na labanan ng korupsyon gaya ng ginawa ni PRRD sa droga, ilabas mo ang mga pangalan ng mga opisyal na nagnanakaw sa flood control corruption na yan.
Tama.
Di ba? At kung hindi mo kaya, ibig sabihin lahat ng paikot-ikot at patingin-tingin mo na yan, eh di panay epal show lang, di ba? At kung puro epal lang ang kaya mo, huwag mong asahan na mararamdaman ka ng taong bayan bilang isang tunay na pinuno. Kaya nga kung wala ang troll farms mo, wala ka naman talagang supporter eh.
Tama.
Panay mga bayaran mo na lang naman talaga ang sumusuporta sa'yo eh.
Tama.
Wala nang iba. And that is freaking pathetic. You are basically a weak and pathetic leader. So guys, may nag-content request na naman po sa akin kung confirm ba daw na si Heart Evangelista na nga ba ang bagong endorser ng McDonald's?
Good!
Well, hindi po.
What the?
Hindi po kayo nagkakamali. Dahil ayon guys sa post ng Daily Tribune, inihayag po ni Love Marie Ongpauco Escudero o mas kilala bilang Heart Evangelista bilang bagong mukha ng McDonald's sa latest rewards coupon campaign nito. Kaya lang guys, ikinalulungkot ko po sa mga katulad kong DDS na solidong supporter ni PRRD na si Vice Ganda raw po mga idols ay nananatili pa rin pong endorser ng McDonald's bilang endorser daw po ng McDonald's Fried Chicken. Wala bang fried horse dyan?
Mas bagay ata sa kanya yun. Depensa ng McDonald's Philippines, hindi raw po nila kinansela ang endorsement ni Vice, kundi pinalawig lamang daw po nila ang line-up para daw po isama si Heart Evangelista para sa mas pinalawak daw po nila campaign. Malamang maraming nalungkot sa inyo, no? Well guys, ako personally, banas na banas po talaga ako kay Vice, kahit noon pa man. Sobrang banas na banas talaga ako sa basurang ugali niyan. At agree ako sa panawagan na i-boycott siya. Pero siya lang guys. Ha? Siya lang. Huwag na po nating idamay ang mga ini-endorso niya. Dahil wala namang kinalaman yun sa kabastusan niya. Di ba? I think exaggerated na masyado na pati yung mga ini-endorso niya ay ibo-boycott din natin. Kasi guys, simple lang naman yan eh. Kung siya ang ibo-boycott natin, tingin nyo may kukuha pa sa kanya para mag-concert-concert? O mag-show sa mga TV? Or isama pa sa show ng Showtime? Hindi na, di ba? At tingin nyo ba may kukuha pa sa kanya para mag-endorse ng kahit na anong produkto? Pucha, kahit na bagoong din ang kukunin niyan eh. Di ba wala na?
Tama.
Kaya imbis na idamay natin ang mga ini-endorso niya, eh guys, siya na lamang po ang i-boycott natin mga idols. Pero sariling opinion ko lamang po yun mga idols. Kasi in the end of the day, kung yan ang desisyon ng mas nakararami o majority ng mga ka-DDS ko na i-boycott ang mga ini-endorso ni Vice the Horsey, then go for it mga idols. Choice nyo yan. So pag nagtagumpay ang mga ka-DDS ko sa rant nila kay Vice, then sorry na lang sa'yo, Vice.
Tama.
Yun na lang masasabi ko. So guys, kung gusto nyo pong mag-content request, i-message nyo lang po ako sa Mr. Riyoh Real Talk TV or Mr. Riyoh Influencer Vodcast or Mr. Riyoh Page or sa TikTok. Okay ba?
Yeah!
For more vodcast, please subscribe to Mr. Riyoh Official on YouTube and follow Mr. Riyoh Influencer Vodcast sa Facebook Meta.
Amazing!
Maraming salamat, makabayans.